Hindi ako payag na mag-shift ka kasi siyempre pangarap mo yun, di ba? Gusto mo yan, kaya ituloy mo lang. Tuloy mo lang kung ano yung gusto mo, yung gusto mo marating. Nandito naman ako <laughs> na handang suportahan ka. Magkano ba tuition mo?
<laughs>
<laughs> Magkano ang first sem mong tuition?
Ano po, 17.
17? Kayang-kaya naman pala. Sige na, tuloy mo lang. Ako nang bahala. Huwag ka na mag-isip. <laughs> Hindi, gusto ko lang din na ano ka, huwag kang mangamba dahil ano, andito ako para sa'yo.
Thank you po.
Naniniwala ako na kayang-kaya mo. Ano, matatapos mo yan. Malaki ang tiwala ko sa'yo na kayang-kaya mo yung ano, yung course mo. Ako ang ano, number one mong supporter. Ako mag-cheer sa'yo pag ano, pag nai-stress ka or pag nagda-down ka, nahihirapan ka, ano, andito lang naman ako. Message mo lang ako. Okay lang sa'yo?
Okay lang.
<laughs>